Naiinis ako. Hindi ko din nakita yung racing. Naiinis ako.
Hindi napigilan ni Toni Fowler na mapaiyak sa pagkadismaya sa naganap na gender reveal sa kanyang ipinagbubuntis. Sa latest episode ng reality show ng Toro Family, mapapanood ang pag-iyak ni Toni sa partner nitong si Vince dahil sa ilang mga bagay na hindi naging maayos sa event. Dinaluhan ng malalapit na kaibigan nina Toni ang pagbabahagi nila ng kasarian ng sanggol sa kanyang sinapupunan. Sa pamamagitan ng karera, malalaman ang kasarian ng sanggol sa kulay ng sasakyan na mananalo. Bawat bisita ay may hawak-hawak na maliit na flag na kulay blue at pink, sagisag ng kanilang hula ng maaaring kasarian. Nang matapos ang karera, makikita ang kasiyahan sa magpartner na sina Vince at Toni sapagkat ibinigay sa kanila ang nais nilang kasarian ng anak na isang lalaki. Hindi rin napigilan ni Tyronia ang saya na magkakaroon na siya ng kapatid na lalaki na si Baby Tyrone. Isinabay na rin sa pagdiriwang na ito ang kaarawan ni Toni. Ngunit kinaumagahan, matapos ang masayang event, hindi napigilan ni Toni na ilabas ang kanyang pagkadismaya sa mga nangyari sa event na hindi maayos. Anya ay sa panahon na inanunsyo ang kasarian, ay kaagad na mayroong yumakap sa kanya at sinundan pa ng ilang mga bisita na masayang bumati sa kanya, kaya hindi niya nasulit ang sandali na sanay sa kanila muna ng kanyang partner at anak na si Tyronia. Nagpaunang sabi raw siya kay Vince na kapag inireveal na ang gender ng kanilang anak ay magyayakapan sila, ngunit hindi ito nangyari dahil kaagad na nagsilapitan ang kanilang bisita upang i-congratulate sila. Ikinasama rin niya ng loob na hindi niya gaanong nasaksihan ang karera sapagkat malayo ang kanilang pwesto at nasa likod nila ang mga nagkakarerang sasakyan. Isang beses lamang raw nilang mararanasan ang pagre-reveal ng gender ng kanilang anak at gumastos siya ng malaki, ngunit hindi niya maayos na nakita ang karerang nangyari. Tuloy-tuloy ang pag-iyak ni Toni habang naglalabas ng sama ng loob sa nangyari. Dismayado rin siya maging sa host ng gender reveal dahil marami rin daw ang pagkakamali na parang hindi alam ang ginagawa at hindi kabisado ang pagkakasunod-sunod ng mga dapat mangyari sa programa. Kamuntikan pa raw makalimutan na kantahan siya sa kanyang kaarawan kung hindi pa siya nagpaalala sa mga naroon. Minabuti ni Toni na magkaroon ng meeting ang Toro family upang pag-usapan ang mga maling nangyari at dito napagsabihan niya si Mikay na isa sa mga nag-asikaso ng event. Sa kabila ng mga nangyari ay nagpapasalamat si Toni na ibinigay ng Diyos ang kasarian na kanilang ipinagdasal. Saad naman ni Vince ay sobrang saya niya nang malaman ang kasarian ng bata sapagkat nabigyan niya ang kanyang partner ng hinahangad nitong anak at naisatuparan niya ang hiling ni Tyronia na magkaroon ng kapatid na lalaki.